Oh, sexy ladies. Your butt is big. <laughs> Ba't hindi natulog?
Nagugutom na mga amo niya, pingin kape. Kami bagong gising.
Yung kaganapan dito sa hapon na to. Kaganapan dito sa hapon na to. Update lang tayo sa kaganapan natin. Tayo ay pupunta doon para magtimpla ng kape. Grabe, oh, ilang kilo kaya itong mga tao na to.
Ay, ano lang kami. Oh, excuse me, liit namin, oh, sexy kami.
<laughs>
Subaywang namin 26
Ay, grabe, may nahalo dito.
Okay na ito nakapangalan.
Na, ano na nangyari sa video ko? Kalintian, naghang man tong video ko.
Ah, pag-upload namin ngayon. Oh. Ah, okay.